Humihingi po siya ng tulong kung saan po pwede makabili ng gamot. Tatay daw po niya may cancer. Naawa po ako. Sabi niya, ilabas mo passbook, papalitan ko ng pera. two hundred po ang na-withdraw ko.
Pangako na dudoblehin.
Opo, pinalagay lang po sa envelope po. Yung pera din po niya natulong sa akin, isinama din po dun sa two hundred K ko po, tsaka mga alahas po, cellphone, lahat po.
Allah, ang laman ay puro papel.
Opo.
Yung mismong may-ari ng sasakyan, si Rafael Albert, na ibinenta na niya yan sa isang Herman Garcia Galban. Siya ho ba yung taong kasama doon sa grupo na ng modo sa inyo, nagbudol?
Opo, sir. Hawig po siya, sir.
Pinaalala niyo na po itong sasakyan?
Yes po, Senator. Uh, nung araw po na yon, nung tat- the next day po ay naka-alarma po agad, Senator.
Okay. Ma'am Marvy, ito po isang step pa lamang tungo doon sa pagkakaresolba ng inyong kaso. Masusolve na po natin to.
Salamat po, sir.
Idol Raffy, sa magandang hapon po at good morning po.
Yes, good morning mula rito sa aking kinaroroonan. Kaya ako napatawag dahil uh, itong bagong development tungkol doon sa Montero na ginamit sa pamamodus ng isa nating complainant, yung bagong personalidad na nabanggit. Ito nga si Harvey Perez, sabi niya sa akin lang daw siya makikipag-usap. Kaya napilitan akong tumawag ngayon. So pagbigyan natin, tawagan natin si Harvey Perez. Pinakamalaki may kasalanan talaga rito ang L T O. Palpak talaga itong L T O na ito. Nagpasapasahan na ng uh, ownership and then nare-register nila every single year and yet hindi pinalitan yung pangalan at doon pa rin sa lumang-lumang pangalan. Bakit nakalusot ito sa L T O? Anyway, nagbigay naman ako ng recommendation sa L T O na from now on, pag nagparehistro ng sasakyan, ang sino man Poncio Pilato, kailangan magpakita doon sa L T O, pakita ng I D, pakita ng barangay clearance to make sure na siya yung nagre-rehistro ng sasakyan niya. Sir Harvey, salamat po sa pagpapaunlak. Kayo po'y makausap at para makapagpaliwanag. Now, Sir Harvey, uh, sabi po ng anak ni uh, Mister Herman Galvan, ito nga po si Mister Galvan ay partner niya sa negosyo at ngayon ay nakaratay sa kama dahil sa sakit.
Opo. Opo. Opo.
Now, ikaw raw po ang last touch. Sa iyo raw po ipinasa ng kanyang ama yung sasakyan at sinabi pa po ng anak niya, si si Cheng Galvan, na kayo raw po ay mandoloko, niloko niyo raw po yung tatay niya.
Opo. Sir po, ganito po. Iyan po, nabenta namin November ah, twenty-four, twenty twenty. Kasama ko po si Herman, hindi pa po siya nakaratay nun.
Hmm.
Nandiyan dyan po sa apartment nila, sa tindahan nila. Diyan po nangyari yung transaksyon.
Oh.
Binayaran po yan ng buyer kay Herman Galvan sa harap ko.
Okay.
Kaya po yung acknowledged receipt po na tinatawag namin, kasi po hindi po nakaklose yung deed of sale niyan, open lang po.
Sinasabi po ni, ni Herman Galvan through uh, his daughter na sa inyo raw po ibinenta.
Hindi po. Kaharap po yung buyer, meron po kaming picture Na yung buyer, nagpunta po dyan sa apartment nila, dyan po binayaran, dyan po kinuha, meron din pong video yung Montero dyan.
Okay. Okay. So, sino po itong buyer?
Pangalan daw po niya ay Peter de Guzman. Sa tagal po kasi, hindi ko na ho alam yung eksakto. Yung anak ko po, may kausap, hindi naman po kasi yung buyer na yan diretso sa aming kausap. Hindi po, may middleman po.
Okay, dumadami na.
Yung ang kausap, anak ko po, through F B.
Anong pangalan po ng middleman?
Lauro Geralde.
Meron po tayong middle name?
Wala po eh. Kasi sa F B lang po namin kinuha nga po yung pangalan din eh.
Sa F B nito?
Tiga rito din po sa Baliwag.
Alam niyo po yung address? Pwedeng punta ng mga pulis?
Ah, hindi ko po alam yung eksaktong address pero kaya ko pong puntahan.
Okay. Sige po, mainam. Bakit po sinasabi ng anak ni uh, Mister Galvan na si Cheng, eh, niloko niyo po yung tatay niya? Ba't niya po nasabi yun?
Hindi ko po alam, meron kami hindi pagkakaintindihan kaya naghiwalay na kami. Sa ibang aspeto po, hindi po tungkol doon sa Montero.
Okay.
Umaga po, nagchat sa akin si Cheng mismo, anak ni Herman, natulungan ko daw sila kasi nadadawit si Herman sa Montero na nabenta.
Hmm.
Tinawagan ko na po siya. Si Cheng, anong naging problema? Sinabi niya po na nadadawit si Papa. O, kailan nangyari? Tinanong ko, June ten daw. O, di, hindi mo sinabi na nakaratay tatay mo. Hindi ko na po alam kung ano nangyari. Sige, huwag ka mag-alala. Sabi ko sa kanya, tutulungan ko kayo. Yung binilhan namin ng Montero, alam ko ang bahay, doon kami sa bahay nagbayaran. O, nakikipag-cooperate ako sa kanya.
Kaninong bahay po yung alam niyo?
Yung binilhan po namin, Michael Esio, hindi po yung Albert. Yung po kasi yung nasa inyo po na deed of sale, wala po kaming ganyan. Open deed of sale po yan. Ang meron po ako dito, acknowledge receipt, nasulat kamay ko, tapos,
Si Rafael Albert na binenta kay Michael Esio muna.
opo, tapos, opo, binili po namin ni Herman kay Mike Esio.
Tapos Galvan.
Actually po, buy and sell po si Mike Esio, ganun din po ako. Nag-pass break lang po sa akin si Mike Esio. Siya po, tinawagan ko kahapon, nilinaw ko.
From um, Rafael Albert to Michael Esio, and then nalipat kay Herman Galvan. And then from Herman Galvan, ang sinasabi niyo ngayon, yan ay naipasa naman kay Peter de Guzman na ang ahente ay Geralde.
Opo.
Tama?
Tama po.
So kung tama yung statement ninyo, so dapat si Peter de Guzman at saka si Laura Geralde ang kailangan na makausap natin, mapalutang natin.
Tama po.
Sige, sige po.
Meron pa po akong sasabihin tungkol kay Lauro Gerald, yung middleman. Bago po itong usapin, gabi, nung isang gabi po, tuma- nagchat po sa anak ko si Lauro Gerald.
Opo, ano siya?
Kung may magtatanong sa inyo kung kanino nabenta yung Montero, huwag na kayong magturo kasi inaanak ko ang nakapangalan. So bali, yun din ang pakilala po niya sa amin dati noong twenty twenty, kumpare niya yung Peter.
Inutusan yung anak ko sa conversation na huwag nang magturo.
Okay.
Hindi kayo magkakaproblema dyan, huwag na kayong magturo. Yun ang sabi. Hindi namin alam kung bakit. Tinatanong nung anak ko bakit. May nakagalit na general yan. Yun lang ang sabi.
Anong kinalaman ng general?
Wala po. Sabi lang po nung ahente yun. Hindi ko naman po, hindi po verified yan.
Shari, pakita mo yung mga picture ni Peter de Guzman, picture ni Lauro Geralde, picture ni Harvey Perez, and then tingnan kung uh, saan doon ang namumukhaan nilang dalawang mag-asawa.
Yes po, sir. Yes po.
Ma'am, tumutugma ho ba yung mga sinasabi ni Mister Perez doon po sa mga narinig ninyo?
Tama po. Bali, sila po ang nag-ahente nung sasakyan. Iaalok nila sa mister ko, tapos ang mister ko ang magbabayad pag okay na po sa presyo, nagkasundo na po, pupunta doon yung asawa ko. Saka doon bayad. Kasama po niya magbabayad yung asawa ko. Pag nakuha na po yung unit, sila naman po ang magpo-post ulit noon, sila naman din po ang magbebenta. Sila din po ang humahanap ng buyer. Tapos pag okay po,
Bakit po kapag nagbebenta yung mister ninyo, uh, hindi ho pinapatransfer yung re- registration sa bagong ano, owner?
ang sabi po kasi nila, open deed of sale daw po yun eh. Ang pagkaalam ko lang po, pag ganyan daw pong ano, pagpalipat po ng pangalan, bumababa daw po yung value ng sasakyan.
So nakikita ko pa merong isang scheme kung tawagin na open deed of sale, wag ilipat sa pangalan ng bagong nakabili kasi pag ililipat siya, eh bababa yung value. So therefore, kayo po ay uh, kumbaga uh, napagbibigyan ng L T O or nakakalusot sa L T O dahil meron ba kayong kaibigan doon sa L T O na tumutulong sa inyo ganong klaseng scheme?
Hindi po, wala. Wala po. Ang naano ko lang po yun sa mga nagbebenta.
Uh, Harvey, sir, kayo na po ang tatanungin ko, diretsuhan na.
Opo, opo, opo.
Sino sa tingin ninyo ang nang modus ngayon?
Opo.
Itong si Peter o si Lauro?
Hindi ko po alam.
Sir.
Attorney Joren, kaya anong assessment mo rito?
Sir, in the first place, yung pinaka-importante dito, tanggalin talaga yung practice ng open deed of sale na yan. Kasi hindi naman yan dapat legal, di ba? It has been a practice ng mga buy and sell companies eh, na mag-open deed of sale. Dapat hindi yan allowed. Ah, kasi ngayon nga, yung ah, system naman ng ah, motor vehicle registration law, eh para ma-identify kung sino yung registered owner at ma-pinpoint kung may kasalanang nagawa yung vehicle. Eh ngayon, dahil sa mga nangyayaring ganito at puro open deed of sale, hindi natin ngayon ma-pinpoint, sir, kung sino ba talaga yung may-ari na ng Montero Sport na yan.
Kaya yan ang sinasabi ko, Attorney Joren, uh, doon sa mga taga-L T O, na from now on, they have to come up with a system na kung saan kapag nagpa-raise ng isang tao, pumunta siya doon sa L T O, magpakita niya siya ng I D, magpakita siya ng N B I clearance o barangay clearance to make sure na siya ngayon nagpaparehistro or, or another government I D to identify himself.
Yes po.
Kung hindi, hindi rehistro sa kanya, hindi pwede yung mag-utos-utos lang sa fixer.
Yes.
Ang nangyari, nagpapasapasa na pala ng ilang, ilang kamay na, and yet, Nakakalusot sa L T O ng, sa pagpaparegister. Updated ang registration nito eh. Pero ilang kamay nang dumaan because of the open deed of sale.
Opo, oo nga po, sir. Opo. Opo. Sir Raffy, ito pong transfers na to na nangyari, twenty twenty pa. Hindi natin alam kung nakailang transfer pa since twenty twenty up until now twenty twenty-four.
Alam mo kung saan nakatira ito, Sir Harvey? Paano mapuntahan ito si Lauro?
Opo, opo. Ana- alam po nung anak ko. Kasi po kaibigan niya yung anak nung Lauro.
Sorry?
Yes po, yes po.
Yung L T O, kasamang H P G, tapos kasama yung uh, investigador sa kaso, pupuntahan itong bahay ni Lauro Geralde para kumuha ng mga impormasyon sa ikalulutas ng kasong ito. Harvey, sabi pa ni Attorney Joren, twenty twenty pa ito nabenta, sabi nyo kay Peter de Guzman, na si Lauro Geralde ang middleman.
Yes po, yes po. Opo, opo.
After that, hindi pa natin alam kung ilan ang kamay ang napagpasapasahan.
Opo, opo. Para po medyo malinaw, yung pong open deed of sale, meron pong pagka po nabili namin, kamukha nun, binili ko kay Michael Esio, meron po akong pinapipirmahan kahit sulat kamay ko, naka-acknowledge receipt na binili namin sa kanya yung sasakyan. Ganon din po, doon sa na bumili, meron kaming acknowledge receipt. Ang problema po, na kay Herman po, hindi ko na alam kung nasaan. Ang nakuha ko lang po, yung pinagbilhan namin na si Michael Esio. Meron po ako record.
Wala na sa eksena dapat si Michael Esio kasi naipasa niyo na kanyo kay Peter de Guzman. Tama?
Tama po, parang gano'n na nga po. Kaya lang po nasama si Michael Esio, kinukurik ko lang po kasi yung deed of sale na lumilitaw po, uh, Albert daw po, diretso kay Herman.
Opo.
Uh, pinaliliwanag ko lang po na hindi ko po kilala si Albert at saka ni Herman si Albert. Ang kilala namin yung binilhan namin. Kaya ang sabi ko, hindi yan ang binila namin, si Albert, hindi po. Si Michael po talaga. Kaya ko lang po nasabi, si Michael Esio.
So itong deed of sale na pinakita sa amin ni Rafael Albert na inabenta kay Herman Galban, hindi ito totoo?
Opo.
Fake? Sino sinasabi mo?
Parang ganun po ang lumalabas kasi wala naman po kaming close notary na pinirmahan galing kay Albert. Wala po, open deed of sale po yan. Nang hawak-hawak namin yung O R C R at saka open deed of sale po ni Albert.
So first owner si Albert. So ibig sabihin wala na sa kamay niya dahil naipasa nito kay Eshmari siguro.
Opo.
Pero bakit napunta kay Galban?
Wala naman kaming closed deed of sale galing kay Albert. Kasi lahat po ng ibinebenta namin sa sasakyan, si Michael Esio po actually, buy and sell din po. Kaya pagka ibinenta niya po sa akin yon, open deed of sale din po with I Ds. Ganun lang po.
Okay. Salamat po sa inyong kooperasyon, sir.
Salamat po, Senator.
Attorney Joren, nakikinig ka?
Yes, sir. Yes, sir, we can check The veracity of this deed of sale. First, kasi may pirma naman dito si Herman Galban, we can ask the N B I to conduct forensic investigation kung tama ba yung pirma nito ni Herman Galban dito sa deed of sale na pinipresent ni Rafael Albert versus sa tunay niyang pirma. Second, we can also ask the notary, uh, na nag-notarize nitong deed of sale ng copy kung talagang legitimate ba tong deed of sale na to. Kasi ito nga, practice naman talaga, sir, ng mga buy and sell yung open deed of sale eh. So this deed of sale of motor vehicle na na kay Rafael Albert, eh medyo suspect talaga ito.
Mister Albert, magandang hapon. Rafael Albert.
Magandang hapon po, Sen Raffy.
Kilala niyo po si Michael Esio?
Hindi po. Kasi ang nagbenta po niyan ay yung aking staff driver. Kasi pinabenta ko na po yan dahil uh, ten years na yung coaching yan, eh, no? Nag-replace ako ng bago. Actually, nakadalawang benta sa pagkakaalala ko yung kotse na yan. Mula sa amin. Brand new ko binili yan.
Nabenta niyo kay Galvan.
Opo, yung ano yung pinakita pong papers ng aking staff, siya po kasi nag ano eh, benta kasi pinabenta ko uh, para pambili ng isang sasakyan.
Salamat po, Mister Albert.
Okay po.
Magandang hapon sa iyo.
Salamat po. Salamat po, Sen.
Idol Raffy, nabanggit po sa atin nila Ma'am Marvin na hindi daw po niya namumukaan yung mga sinend po nating larawan sa kanya.
So, ang importante sa akin ngayon, i-post natin itong mukha ni Lauro Geralde, i-post natin mukha ni Peter de Guzman para hingi tayo ng tulong sa kanila na kung pwede, uh, lumutang sila sa atin at makipagtulungan sa ginagawa investigasyon natin at ng, at ng ating kapulisan. Kung nakikinig po ngayon sila, Mister Geralde, uh, all we need from you is to give us a statement, yung side mo. Eh, mahalaga to kasi lalo kami nagdududa, Mister Geralde, nung sabihin mo na huwag magsalita. Parang pinipigilan mo si Mister Harvey Perez na huwag magsalita. So doon pa lamang medyo nakakataas kilay, ika nga. So makabubuti po sa inyo, Mister Geralde, is magpaliwanag kayo.
Sir Raffy, this will be a long investigation. Talagang key person nga itong si Lauro Geralde. I think uh, what can be addressed out of this whole situation is really the registration po ng mga vehicles para hindi na po maulit yung ganito na pati po tayo dito ay naghahanap at pinagpapasapasahan, sir.
Attorney Natividad, at itigil na po ng L T O itong common practice ngayon sa buy and sell, open deed of sale at hindi pinaparehistro yung sasakyan para hindi na bumaba ang value.
Yes po. Good afternoon po.
So kung sino yung original owner, lumilitaw na isang tao pa lang ang napagbilhan. So we have to put a break on this.
Yes po, Senator.
Tulad ng sinabi ko noon, kailangan pag nagparehistro ng sasakyan, lumutang yung nagparehistro, yung mismong tao, magpakita ng I D. Tulad nito, ay kung halimbawa nakalagay doon Rafael Albert, eh di dapat pag pinarenew niyan, nagpakita ng I D, nagpaparenew na siya si Rafael Albert. Kung hindi nagawa yon, then wag renew registration, tama?
Tama po, Senator.
I want you to pass a memo sa lahat ng L T O sa buong Pilipinas na yan po yung ngayon yung standing order ng L T O para sa lahat ng mga offices ninyo.
Yes po, Senator. Ah, nasa kay ah, desk na po ni A S E C yung ah, draft po namin at ah, pinag-aaralan po ngayon nung technical working group.
Pwede nyo kaming padalahan ng draft na yan at uh, gusto ko po ma-implement yan ASAP.
Ah, yes po, Senator, I- ipapaalam ko po kay ASEC po.
Pagbalik ko dyan po sa Pilipinas, isa po yan sa gagawin kong uh, agenda sa magiging uh, hearing kasi magpapatawag po ako ng hearing tungkol po din dyan kasi marami na pong naluloko, marami na pong na, nagagawang kalokohan base po dyan sa, sa sistemang yan. So, we have to put a break on that. Okay? Sige. Salamat po, Attorney Natividad. Magandang hapon. Thank you, uh, Attorney Joren, thank you.
Salamat po, Senator. Yes.
At uh, Sherry, thank you. Thank you sa inyo.
Salamat po.
Thank you po, Sen.
Magandang hapon.